Temujin, bilisan mo na riyan. Kailangan natin magmadali.
Bakit, Ama?
Malayo ang ating lalakbayin, kaya huwag tayong papatay-patay dahil mahalaga ang ating sasadyain.
Gulo lang ako sa'yo, Ama. Kanina ka pa nagmamadali at sinasabing mahalaga ang ating sadya. Ano ba iyon?
Ika'y siyam na taong gulang na. Sa edad mo yan, kailangan mo na pumili ng iyong mapapangasawa.
Itay, masyado pa akong bata para sa bagay na iyan. Ang kasal ay para sa matatanda lamang.
Pabatang batang to, hindi mo na ibig sabihin na nakapagpili ka na ng iyong napapangasawa ay magsasama na kayo. Isang simpleng pamimili lamang ng babae ang iyong gagawin at pangakong siya iyong pakakasalan.
Ganoon po ba iyon?
Oo anak, tayo nabibilang sa tribong Borjigin, kaya't ika'y pipili ng iyong mapapangasawa sa tribong Mirit.
Bakit sa tribong Mirit sa kalag mula, hindi naman yun ating tribo?
Malaki ang aking atraso sa tribo, kaya't ganitong paraan ako makakabawi sa kanila.
Sa tingin mo ba, Ama, sa ating gagawin ay kalilimutan na nila yun ng ganoon lang?
Hindi ko alam. Tignan na lang natin kung anong mangyayari. Mas mabuting magawin tayong paraan kaysa sa wala.
Kung sa tingin niyo po yun ang tama, Ama.
Temujin, mas mabuting magpahinga muna tayo.
Mabuti yan, Ama. Napagod na rin ako. Gagalugarin ko muna ang paligid, Ama.
Hi! Ang init!
Ito, tikman mo, pampalamig ng ulo.
Masarap ba yan?
Oo naman, sa sobrang sarap, mapapasayaw ka ng
Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good.
Ah, talaga? Patikim nga!
Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good.
Bili na!
Unwrap the perfect cornetto.
难以忘记初次见你，一双迷人的眼睛，在我脑海里。
Ay, magnanakaw!
Sumigaw, wala akong gagawin masama.
Bitawan mo ako!
Tatanggalin ko pagkatagip na yung bibig. Basta huwag kang sigaw muli. Magtiwala ka sa akin, hindi ako masama.
Bakit naman kita paniniwalaan? Di naman kita kilala.
Kahit di mo ako kilala, kaya kong patunayan sa'yo na ako mabuting tao.
Aber, paano mo mapapatunayan ang sinasabi mo, ha? Sige nga.
Basta ba, hindi mo pagtatawanan, sasabihin ko sa'yo yung patunay.
Tingnan natin. Anong iningiti-ngiti mo dyan? Sabi mo, wag akong tatawa, tapos ikaw rin pala ang tatawa.
Eto na, handa ka na ba?
Kanina pa. Ang bagal-bagal mo naman.
Bata pa lang, kailangan ng mga lakal para makapag-aral. Pero sabi ni Nay, kahit kapos, mayaman naman ako sa tibay. Kaya kinaya ko. Labanan ng sakit. Mag-focus. Lumaki ng tama. Dahil sa tibay na bigay nila, ang junk shop boy noon,
Rugby boy na ngayon.
Nais ko sanang, sa sanang ikaw ang babaeng mapangasawa ko.
Ha? Sira ulo ka ba?
Seryoso ako, payag ka ba?
Kaya ganun na lamang ba yun?
Alam kong mahirap akong paniwalaan, hayaan mo ipaliwanag ko sa'yo. Kasama ko si Itay, kami punta ang tribo ng mga Mirit upang pumili kami papangasawa. Ngunit ikaw ang ibig ko at ikaw ang pinipili ko.
Anong meron sa akin? Ba't ako ngayong pinili?
Hindi ko din alam. Ang tanging alam ko lamang ay ito nagbigay sa akin ng pagkakataon. Kaya pagbigyan mo na ako. Hindi naman ibig sabihin na pumayag ka ay magpapakasal na tayo.
Di ko rin alam kung ano ang sasabihin ko sa'yo eh. Pero sige na nga.
Salamat sa iyo. Ako'y labis mong pinaligaya. Asahan mo, hindi ka magsisisi sa iyong desisyon.
Um, paano na ngayon?
Siyempre, tuloy pa rin ang ating buhay. Pero darating ang panahon na mamumuhay tayo sa isang bubong at arugain ang isang dosena ng mga anak.
Matagal pa naman iyon.
Oo, pangako, babalik kita malipas ng limang taon. Halika, punta natin si Ama.
La, ubos na? La, kulang pa!
Oh, Lucky Me Pansit Canton Kalamansi. Sa tagal ng samahan natin, lakas pa rin ng kiliti ng kalamansi mo sa akin. Pangako, takam bango at takam sarap mo aking unahin. May bago man na dumating, sarapines mo lang ang deserve para sa akin.
Happy we.
Ama!
Anong... Sino siya? Bakit?
Ama, siya pong babaeng napili ko, si Borte.
Magandang hapon po. Kamusta po kayo?
Pero...
Pumanin po sa pagdesisyon ko nang di nagpapaalam sa inyo, pero buo po aking loob sa aking ginawa. Sana maunawaan niyo po ako.
Mukha namang desidido ka na. Sino ba naman ako para su- di sumang-ayon sa iyo kagustuhan? Buhay mo naman ang nakataya rito. Okay lang ba yun sa iyo?
Opo.
Kung gayon, halina kayong dalawa at kausapin ng mga magulang mo, Borte.
Finger and Clover, they go together. Finger and Clover, my love affair. Lahat sisimutin, sarap ay uubusin. Lover ng Clover, my Clover Finger.
Simot sarap kasama ang Clover.
Ilang taon na rin ang lumipas mula nung nagkakilala kami. Naalala niya pa ba kaya ako?
Sigurado naalala ka pa niya.
谁是你的那个唯一？原谅我怀疑自己。
Borte! Borte, may iba na ba?
不只是依赖，要像个大男孩，风吹又日晒，生活自由自在。虽然不曾怀疑。